Ay, si Kuya Jaime. Uy, nag, nag, nagsisigaw.
Ay, si Kuya.
Si Kuya Efren.
Si Efren.
Oo.
Ayan, nagbata na ba ako?
Tatat. Oh, kumusta ka, Tatat?
Nuran.
Oh. Oh, bless. Oh, marunong si Tatat.
Wala na, wala na ko Efren.
Oo. Na paano ka parang stroke ka?
Napa, napa, oh, pa, paralyzed na ako.
Na-paralyze ka na. Oh my goodness.
Si
Hmm. Ito yung kanyang uh, tirahan dito, Madam Reyna.
Babae po.
Oh, babae yan. Matagal na siya dyan. Mula sa pagkasilang niya, lungkot si Tatat. Oh. Hmm.
Nahirap talaga buhay namin ngayon. Lalo na mamatay ang asawa ko. Wala na, wala na po nang magagawa. Kalooban ng Diyos.
Itong mag-aama dito. Tagal-tagal ko na itong hindi nabablog eh. Tagal-tagal na namin itong hindi nadadalaw. Yung nanay nito, namatay na. Magkapatid na P W D. Then si tatay. Ito ay napabahayan. Naayos ang bahay nito ng uh, sa pamamagitan ni Kuya Val Matubang. May tindahan na rin ito eh. Yung huling punta namin dito, may tindahan nito si tatay eh. Hindi pa namamatay yung kanyang asawa. Ito na tayo. Uy, sarado na yung tindahan nila. Yung tindahan nila pinagawa to ni Kuya Val. Tao po.
Oh.
Uy, tatay. Kumusta po kayo?
Ay, anak ko.
Oh, kumusta? Pwede pong tumuloy?
Ay, tuloy po, tuloy.
Thank you, thank you. Ah, oh. Ay, si Kuya Jaime. Uy, nag, nag, nagsisigaw.
Ay, si Kuya.
Si Kuya Efren.
Si Efren.
Oo.
Ayan, ang tagal na eh.
Halo si ano, si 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 ano?
Si...
Ay, si, si, si Joseph.
Oh, si Tatat. <laughs> Hello, Tatat.
Tata.
Halika.
Tapos po, Lola Rosing.
Uh, ay, si ano to? Si Madam Reyna.
Kala ko si, ah, kala ko, kala ko si Lola Rosing at nagbata na ba ako.
Madam Reyna. <laughs> Hello, Tatat. Oh, kumusta ka, Tatat?
Nuran.
Oh, oh, bless. Oh, marunong si Tatat.
Wala na, wala na kaya rin.
Oo. Na paano ka parang stroke ka?
Napa, napa, oh, pa, paralyzed na ako.
Na-paralyze ka na. Oh my goodness.
Si, uh, si October, October.
Kailan pa yan? Oo. Asan yung isa?
Patay na po si uh, asawa ko.
Si nanay patay na. Oo, alam ko. Nung huling punta ko dito, napag-usapan na natin, di ba, na namatay si nanay.
Hmm.
So ikaw na lang ang inaasahan nito magkapatid na parehong P W D.
Oh, oh, po.
Nagkaganyan ka pa.
Oo.
Oh my goodness. O paano na itong dalawa?
Ay, bahala ng Diyos.
O paano na kayo?
Ay, ay,
So hindi ka na, hindi ka na nakakakilos dyan.
asa, asawa, asa. Hawa na lang ng Panginoon. Ay, yung mga kapitbahay.
Oh my goodness. Mabuti may mabait kayong kapitbahay.
Meron naman po dito. Kailangan talaga ng kapalaran.
Oo. Naisipan ko na daanan kayo rito. Ako matagal-tagal ako hindi nakakapunta rito. Kumustahin ko kayo. So ngayon ako nagulat at na-stroke ka pala.
Hmm. Ito po. Ay, uh,
Oo. Kaya hirap ka nang maglakad.
um, pulo kayo la.
Diyan ka na lang lagi.
Na, na, nalakad na ako pag mainit. Nalakad ako dyan sa, dyan sa, da, dyan na sa, da, dito.
Oo. Paano nang pagkain ito ni na Tatat? Tsaka si...
Ay, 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 yung, ay,
As, saan yung isa? Yung isa.
andito po.
Ah, tingnan ko ha. Tingnan ko tayo ha. Oh, andito. Oh, ito yung isa. Oh, ito yung isa. Hmm. Ito yung kanyang uh, tirahan dito, Madam Reyna.
Babae po.
Oh, babae yan. Matagal na siya dyan. Mula sa pagkasilang niya, nandyan na siya. Oh. Hmm.
Paano po sila nakakakain?
Kaya nga eh, yung nanay nila, kamamatay pa lang, bago yun nabulag, lumapit yun sa akin. Ngayon, nabulag na yung nanay at nung uh, nakatalikod na taon, namatay na. Kaya sobrang naawa ako rito kasi nga eh, lahat sila may kapansanan.
Ano po?
Oh, lahat sila may kapansanan, Madam Reyna.
Tapos na-stroke pa si tatay.
Ngayon may sakit pa si tatay, sino nang bubuhay sa magkapatid?
Kaya nga,
Paano na ang kanilang pamumuhay dito? Hmm. Hindi naman nakakakilala yan, Madam Reyna. Kahit, eh, kahit si tatay, yung tatay niya, hindi niya nakikilala. Oh, kaya ganyan na lang ang buhay niya dyan. Ganyan na lang.
never ba silang nagpa-check up?
Pinaka, binibigyan na lang ng pagkain dyan sa yan, malaking kuna, no? Ganyan na lang siya.
Oh. Si Tatat, tuwan-tuwa. Kala may dala kaming gatas. Di naman ako nakadalang gatas kasi may pupuntahan talaga ako dyan, Tay. Tay Jaime, may pupuntahan ako dyan. May pupuntahan sana kami dyan. Biglang umulan. Nagsilong kami dito sa tapat nyo. Naalala ko kay bigla.
Ay, baka binigay ng Panginoon na magpunta ka dito.
Sabi ko, kaya nga po, tatay, oo. Baka, baka ito ang dahilan para makita ko ang inyong kalagayan.
Opo.
Na noong una, naawa kami nung una, mas nakakaawa kayo ngayon. Imagine, stroke na pala kayo. So paano na itong dalawang anak ng P W D?
Aawa na nga ng Diyos.
Hmm. May nagbibigay-bigay naman sa inyong kapitbahay.
Oo, meron nga pag ganitong tanghali na binibilang kami pagkain dyan sa labas. Minsan naman na meron kami nabigyan ng di sinasaing.
Wala na kayong tinda, no?
Wala na po, namatay nga yung asawa ko.
Oo.
Ay, na wala ka.
Ang naging sakit ni nanay nung mamatay ay ano yon?
Ay, kwan, yung isa ko.
Sa puso.
Hindi po yung kwan, ano, yung kidney stone.
Ah, kidney.
Hindi ba na po pirang ko't wala kaming pera.
Kaya nga, kaya nga, oo. Kidney ang kinamatay ni nanay.
Ay, mga isang taon na po ngayon na a, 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 Abril.
Hmm. Nahirapan kayo magsalita, no?
Uh, kumisa.
O nang, nang maestro kayo, nadala kayong ospital?
Oo naman, buti nga nadala ko. Ay kundi patay na ako.
Oo. Oo, may nakakapansin sa inyo.
Meron, nandyan ako sa labas.
Mm.
Nagagawa ko ng yung itong ganitong ano, eh, eh, yung, eh, yung kwan niya, yung sasakyan niya.
Mm. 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 Laruan ito ni Tatat.
Hindi po yung, yung sinasakyan, yung wheelchair.
Ah, wheelchair. Okay. Ala, Tatat. Malungkot si Tatat, oh. Mm. Ayun. Ay, malamig kasi ngayon, Tay. Tay Jaime.
Opo, ako nga ngayon, ano,
Malamig. Mm. Kaya siguro nilalamig man si Tatat, kaya naka...
ang tagal ninyo ko, Kuya Efren, nakapunta dito.
Oo. Oo nga. Oo, pasensya na po.
Kala ko, oh, hindi ka na, wala na sa radyo.
Oo nga po, oo nga po. Hindi niyo na ako naririnig, ano?
Sabi ko, wala na. Yun, noon pa naman ako sa Bombo Radyo noon ay, wala kayo noon eh, Lola Lucille.
Mm. Mm. Salamat po.
Ay ngayon si Kwan na baga nandyan si Kwan, si yung, yung Kwan na, Kwan, anong sir na Kwan, Kwan ni, ni, uh, ni, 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 Umpo,
Salamat po sa pakikinig. Mm. Nahirapan kayo magsalita, no? Hirap na hirap kayo. Huwag niyo nang pilitin, tay.
Umpo.
Huwag niyo nang pilitin.
Ano
Babalik ako, Tatat. <clears throat> Tatat, babalik ako. Madala ko ng gatas mo, ha? Anong ano pang gusto mo bukod sa gatas?
Ay, ay ma-birthday yan, ma-birthday yan
Ha?
Sila na oo.
ngayon po nung baro daw.
Ah, damit. Okay, sige, hanapan kita ng damit.
Mm.
Gusto mo ng damit?
Damit daw, damit daw.
Ha? <clears throat> Naalala ko nung huling punta ko, nagdala ko dito ng damit niya. Kasi yun din ang bilin niya, damit.
Umabot na yan. Damit, damit lang talaga hinihingi niyan.
Ha? <clears throat> Oh.
Hindi yun nabili sa kagatas niya.
Oh, kailan ang kailan ang ano, kailan ang birthday nito, Tay Jaime?
Eh, kaya ngayon pong February six.
February six.
Oo.
O, di tapos na. Ah, hindi. Papalapit.
Mm.
February six ang birthday pala nito ni Tatat. Ilang taon na to?
treinta y cinco.
trenta y singko na. Kaedad ni Madam Reyna. Ah, thirty-two.
thirty-two, thirty.
thirty-two <laughs> pa lang si Madam Reyna.
thirty-three pa lang.
Oo.
treinta y cinco po yan.
thirty-five si Tatat. Ay, sino panganay doon doon sa isa? Yun nasa kuna.
Ito po.
Ah, si Tatat.
Ito, twenty-five yun.
Ah, twenty-five ito. Ano pangalan nito, Tay?
Kaya, uh, Maria Cristina.
Maria Cristina. Ayun, twenty-five years old na pala yun.
Parang fourteen lang.
Oo. Nung isilang siya, diyan na talaga siya since birth, no?
Diyan na po po.
Talagang di na siya nakalabas-labas, ano?
Nag-isang taon niya nasa labas na, ano.
So, hindi niya nasilayan yung, yung labas.
Ay, hindi po. Diyan na yan.
Kawawa naman din yung bata, ano po? twenty-five years.
Ay, ay, kahit nga pagkuhan niya ang pagkain niya, nahihirapan pagkuhan.
Mm-hmm.
Ay, mahirap talaga buhay namin ngayon. Lalo na mamatay ang asawa ko. Oo, eh, wala na, wala na po ngayon magagawa. Kalooban ng Diyos.
Tama po tayo, tama po.
Kaya ang ginagawa ko lang, dumasal.
Tama po tayo, tama po.
Kaya meron naman sa amin na awa.
Paubaya na lang po natin sa kanya.
Ayun po, kahit nga sa akin, sa gamot ko dito, tingnan mo ang klase ng mga gamot ko na lang. Oh, wala na. Wala na rin yung kahit yung, yung sa puso, wala na rin, ubos na.
Mm. Mm.
Ay, bahala na po kayo. Yung lasartan lang naman po.
Mm. Sa high blood yun, tay.
Opo, may high blood na nga po.
Mm.
Kaya yung kinakatakutan.
Peter, kuya, kapo sida, kapo o.
Mm? Ano? Oo, oh, may cross may yan daw siya.
Sida na.
So, Madam Re, tandaan mo yung birthday ni Tatat, ha?
Eh,
Oh.
Ah, February six.
eh, uh, ngayon po February six.
Tapos tay, bigay mo sa amin yung mga reseta mo pa dyan na iba. Ano po?
Ate, ate
Ah?
Po?
na babo.
Eh, hindi na, ma, ma,
Po?
Ate babo, ate na oh, sa ate.
ma, mabi...
Baro?
Ito lang po.
Oh, sige, sige.
Opo, opo.
Kung kung nasartan po saka, saka,
Para pagbalik namin, bili namin.
Hindi tayo status.
Po?
saka, hindi po.
Hindi tayo status.
Sapatos? Sapatos daw po.
Ah, ah,
Ha?
Sapatos.
Sapatos daw.
Kuya, ako tayo status.
ah, saka kung pwede po
Ha?
Nalipakid oh.
mabilan yung sa sakit, yung sa kidney po kung pwede.
Sapatos? Di man siya nakakalakad. Hindi niya ano masyado sapatos. Ano po, tay?
Ah, ka-Efren, yung sa kidney po, may kidney rin ako sa pong high
Ano po? Opo. Ah, may sakit ni ka rin. Sa puso, sa kidney, sa high blood.
Oh.
blood, yun, yun lang po. Ay, salamat sa Diyos.
Ate, ate dus.
Salamat na dalaw po ninyo ako.
Oh.
Ito, kidney po.
Ate, ate dus.
Mm, sige po, tay, lilista ni Madam Reyna
Ay,
Unda
yan.
salamat po.
Ay, ito na daw po.
tayo sira.
Yan lang po.
Ate.
Saka itong, saka itong nasartan, ito lang
Ate,
Mm, sa high blood.
po.
ate play.
Ito po, saan po ito?
Picturean mo na lang, picturean mo yung ano,
Ito, ito, ito.
Ate atas, dali.
yung balat, yung, yung ano.
Yan lang po. Saka ito.
Na nagsutar.
Ito mga kailangan ko lang po.
Yung hingi ka ng bakante, yung walang laman na ano, na yung walang laman.
Ito lang po ang kailangan.
Sa amin na tayo yung walang laman para dala natin sa butika.
Yan po. Opo, ayun lang po.
Ito, hingin na natin yung walang laman, Madam Reyna.
Opo.
Ay, ito pa po pala.
Mm-hmm.
Pasensya na kayo ka Efren.
Sige po, sige po tayo.
Kailangan ko talaga ang gamot.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito lang.
So, ay may laman pa po ito tayo. Ay, putulin natin yung walang laman.
Ay, kakunti na ito.
Sige tayo. Huwag, huwag ka na magpilit. Huwag ka na. Okay na.
Huwag ka na tayo. Ako na po, ako po.
Mm. Okay na po, okay na.
Ay, salamat sa Diyos. Ay, salamat po. Ay, salamat.
Talagi lang tayo magdasal, tayo Jaime, ha?
Ay, oy, wala naman po akong ginagawa kundi masal.
Yung namatay niyo pong asawa, lagi nagdadasal yun.
Kaya, oo, mag, magdadasal nga palagi kami kahit alas tres na nga po, nadasal na po kami dalawa.
Tama po, tama po.
Ate na nagsutar. Kuya, nana tatas.
Hmm? Gatas? Oo, dadalhan kita ng gatas. Dalhan ka namin.
Unda tayo babo. Ate na oh,
Ha?
Salamat ka Efren,
status.
Ah, sap sapatos.
talagang walang,
Wag ng sapatos. Di naman nagagamit.
hindi na po.
Yung damit na lang.
No,
Yung damit, saka short. Diba?
nilipot.
Saka gatas.
Yung shirt lang po, Kuya Efren, kailangan
Oo.
Kuya,
Sapatos daw.
pambas, pam, papasko na po
kuya, sida.
Ayun, saka short.
sa kanya.
No, oh, sida.
Saka short daw, oo. Mara, yung sapatos di naman niya
Sida na oh.
Ay, hindi po.
nagagamit. Mm.
Medyas lang.
Medyas lang, medyas lang. Ah.
Dali na, ano
Tatat, babalik kami, dala kami nung gatas mo, damit mo, saka short, saka, ano pa?
Tatos.
Sapatos.
Ay, kung pwede, kung pwede, kung pwede, Kuya
<laughs> Di man niya nagagamit ang sapatos.
No.
Efren, mabigyan mo ako ng Kahit bigas.
Opo. Bigas. Opo, tay.
Opo, kailangan ko ang bigas.
Sige po, tay.
At kahit manlugaw-lugaw.
Sige po, tay.
Yun na lang.
Nanatay.
Salamat po.
Sige po, tay. Sige po. Bilang ko kayo ng pam... Bigyan ko kayo ng pambiling bigas.
Kuya. Kuya.
Opo.
Tapos babalik po ako dito.
Kuya.
Bigyan ko kayo ng bigas, ha?
Opo, salamat po.
Kuya. Ate. Ate may sikol.
Ha?
Sikol.
Saka, Kuya Efren, pahiga ko kahit sampung pias, twenty,
Sado. Sado. Ate sikol.
Opo.
Sado.
mabili lang ako ng tinapay.
Oh my goodness.
Ate.
Hindi pa kayo nakain, tay.
Ate.
Hindi pa po.
Ate.
Hindi pa kayo nakain.
Hindi pa. Na, tinapay lang po kami ngayon, sanay na ako.
Tay.
Diyos ko po, Madam Reyna, may tinda, may tindahan dinaanan natin, ano? Bili kang tinapay sa kanila. Wala naman silang mauutusan. Ha? Dito ka, Madam Reyna. Bili kang tinapay nila.
Yeah.
Punta ka sa tindahan. Dinaanan natin tindahan, ano?
Kada.
Ha?
Ay, salamat Kuya Efren, talagang um, kahit mamaya makain na.
Salamat tayo sa Diyos, uh, kay Jaime. Ginamit si Kuya Val Matubang na instrumento para mapatayuan kayo ng bahay.
Umpo.
Kasi kung hindi kayo napatayuan ng bahay, yung unang magkakilala tayo, grabe yung kalagayan ninyo doon, ano?
Umpo. Umpo.
So magpasalamat talaga tayo sa Diyos kasi may mga ginagamit siyang tao, instrumento.
Ay, kung, ay kung hindi naman po kay Kuya Val, ito wala naman kami bahay na durog, durog na ito.
Oo, pinagawan kayo ng bahay. Yung unang bahay nyo talagang wasak-wasak na yun.
Na, nakita naman po yan pagpunta dito ninyo ni, ni Rosing noon na hindi pa ganito ang bahay na giba-giba na mga nakita ninyo, nag, nagbili pa nga
Mm, tama po. Sige po. Tama po tayo, tama po.
Ate.
kayo.
Akuro. Akuro.
Mm, tuturo daw, tutulo.
Salamat Kuya.
Ay, dyan nyo ito, pabili kayo ng bigas nyo, ha?
Po, salamat po, salamat po, salamat.
Mm. Opo, opo. Opo.
Salamat Kuya Efren, salamat. Salamat.
Bibili tayo ng, papabili tayo kay Madam Reyna ng ano, ng uh, tinapay nyo.
Oh, oh, po, salamat, sa, sa, salamat po.
Tinapay nyo. Di pa pala kayo kumakain ng almusalan, mag-aalas dose na.
Hindi, hindi naman po, sanay na kami.
Sanay na kayo, tay?
Mm-hmm.
Ay, nako, Diyos ko.
Sida.
Ha?
Yan, rosaryo daw po.
Skapo.
Ah, yung rosaryo. Ah, bibilhan din kita ng ganyan?
Iyo.
Ah, okay.
Sida na.
Tinang ko, tinang ko nga, tingnan ko kung sira na.
Busnga.
Ay, hindi pa man baga.
Skapo.
Ha?
Nudo.
Ah, hindi pa man. Basta pagbalik ko dito, magdadala ako ng gatas mo.
Nandun skapo. Skapo.
Tsaka damit.
Titila keso.
Ha?
Keso.
Ayan. Tsaka?
Keso.
Ano yun? Ano daw tayo?
Piso daw po.
Ano daw?
Piso, hindi naman na ibang hingi ng piso lang.
Piso. Oo. Di, na ba, nakakabili ba sa tindahan?
Piso, barya. Hindi,
Ah, hindi. O, di man pala.
binibigay lang, kinukuha lang.
O, bigyan ka na lang ng pagkain.
Binibigay din po sa akin yan parang, oo, oo.
Ah, nanghingi siya, tapos bibigay din sa... Ah, okay, very good pala si Tatat.
Very good si Tatat. Ha?
Uran.
Ha?
Uran.
Ano datay?
Mauran daw po.
Mauran.
Sana po kayo Kuya Efren naka kan sa Talisay.
Okay lang, tay?
Talisay?
Opo, opo. Okay lang. Oo. Tay, pray kayo na pagbalik ko rito, madala ko na yung mga kailangan nyo po, no?
Ayun po, salamat.
Para
Salamat po.
para makatulong sa inyo kasi ramdam ko po ang uh, hirap ninyo, no? Dati may naaasahan pa itong dalawang ito magkapatid.
Ah, meron na po.
Dahil kayo noon eh okay pa naman ang kahit may edad na kayo, okay pa naman.
Oo, kami uh, kuwan po kami.
Pero ngayon, talagang wala na.
Eh, ay, ay, ah, ah, sa awa na Panginoon Diyos na lang po.
Na-stroke kayo.
Ah, oo. Ganun lang po ang buhay natin.
Di na kayo nakakabangon dyan tayo sa higaan nyo niyan.
Salamat po.
Nabangon, nabangon po ako.
May gatas.
Oo.
May mainit po kayo, Tay?
Hindi na.
Pero,
Wala po. Sige na, mamaya na lang.
Kasi hindi pa po kayo nakain.
Ay, ay hindi po nagkain na kami. Saging ako.
ah, saging. Okay, okay.
Eh, salamat.
Oh, si saan galing yung saging, tay?
Binigyan ng kapitbahay.
Ah, binigay ng kapitbahay. Buti may maswerte sila, may mabait na kapitbahay.
Oh, kaya yan. Kaya.
Tinapay. Diba? Gusto mong tinapay?
Nanay ka.
Hmm?
Oh. Oh.
Hindi. Tayo, bibigyan ko po siya.
Bigyan mo tinapay. O yun, tsaka gatas niya. Gustong gusto niya yan, eh, gatas.
Tay,
Salamat po.
bibigyan ko lang po yung baby.
Ay, nakain yun, tay?
Naon po, pina, inuhulugan lang po.
Ah, ganun ba?
Hi!
O tulog, tulog.
Be! Ay, tulog na siya.
Anong pangalan nito, tay?
Maria
Hi!
Maria Cristina.
Cristina.
Bebe, oh!
Ah,
Inuhulog lang po yan yan.
Bebe!
hinuhulog lang daw. Oh, hinuhulog. Ayun, oh. Ayun.
Ano, kawawa man siya.
Ayun, kawawa nga, oh. Oh, dito na mo. Oh.
Gutom na rin siya.
Mm, correct, oh. Ayun, oh, kinain niya. Uy.
Ano, kawawa naman.
Mm. Diyos ko po. Mm. Mula sa pagkabata niya, since birth, ika nga, dito na yan, sa kuna niya. Grabe, no?
Oo.
Grabe.
Ladadag.
Dadaanan ng uh, pamilyang ito ni na Tatay Jaime. Grabe, no? Grabe yung pagsubok sa inyo, Tatay Jaime, ano?
Ay, ganyan po, sabi nga. Ay, marunong ang mahal ng Diyos. Binuhay pa nga niya ako.
Mm.
Siguro yayaman pa ako.
Mm.
Yayaman ako sa panalangin.
So, walang, di tayo nawawala ng pag-asa, siyempre.
Eh, ay, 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 hindi naman, iba naman ang sa akin. Yayaman po ako sa panalangin.
Mm.
Ay, tama na yun sa akin.
Mm.
Kaya yamanan ko na yun.
Sabi nga eh, yung uh, mahirap dito sa lupa, pagdating sa langit, may sorpresa ang Diyos.
Ay, yun lang, yun, yun lang nga po.
Mm.
Ang, ang gusto kong sabihin.
Mm.
Mm.
Yun ang gusto ko pong sabihin, Kuya Efren.
Oo.
Mm, mm.
Pagdating man sa, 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 sa pag nawala na ako, sa langit na naman ako pupunta.
Mm. Pagdating sa langit, correct.
Di ba, mas mayaman ako sa kanila.
Pagdating sa kaharian ng Diyos. Tama po 'yun, tama po 'yun. Yung uh, yung uh, mga taong ang uh, buhay ay talagang dapang-dapa sa kahirapan dito sa lupa. Pagdating doon sa kaharian ng Diyos, merong magandang espasyo para sa kanila doon naghihintay.
Mayaman. Ayun nga po, ayun naman ang pinikukan ko sa mahal na Diyos. Yun lang ang kayamanan ko.
Hmm.
Ay ang pananalangin.
Hmm.
At yung kung wala naman sa akin ang
Tay, panalangin nyo rin na sana nga po eh, medyo gumaling pa kayo ng konti kasi kung ma, kumbaga may mangyari sa inyong hindi maganda, paano itong dalawa?
ayun na, ay, ayun na po nga pinagdadasal ko sa, ayun na nga po ang inanasal ko sa Panginoon na Diyos na hindi na muna ako mawala.
Diba? Kaya mo kayo mawala ng pag-asa. Hmm.
Dahil lang sa kung ito ay maiwan ko dito, kawawa ay itong ang buhay pa ako, kawawa na kami, eh, yung kung wala na ako.
Tama po, tama po.
Kaya sabi ko, talaga ganun lang ang buhay, Kuya Efren. Pag marunong ka lang sa Panginoon, yayaman ka sa panalangin. Mas mayaman ako sa kanila kung ako ay mamamatay. O, ay di, doon lang ako. Hindi sa salapi.
Hmm. Basta't uh, tutulungan namin kayo, Tay Jaime, na mag-pray na gumaling pa kayo.
Ayun po. Ayun nga po.
Kasi kung sabi, sabi mo nga, kung mauuna kayo sa dalawa, paano na lang silang dalawa dito?
Yun na. Yun na nga po ang pinapanalangin ko sa Panginoon Diyos na hindi na muna kukunin paano ang dalawang ito.
Hmm.
Yun lang naman ang hinihingi ko sa Panginoon. Sana lumawig-lawig ba ang buhay ko. Kaya nga siguro binigyan ako ng Panginoon na mabuhay dahil sa, dito na nga ito.
Hmm.
Kaya bahala na ang Panginoon Diyos na marunong.
Tay, mapray po tayo, ano, makabalik po kami. Makabalik po kami, ano.
Opo.
Sinda sado. Kuya, sinda sada.
Salamat po.
Ah?
Sada daw sinda sado.
Ano daw tayo sabi niya?
Sa radyo po, nasimba daw kami.
Ah, nakikinig ng misa sa on air, sa radyo.
Pag, paglinggo, kay kuyan, kay, kay dun sa, dun sa, mm,
Oo. Mm. So nakikinig pala si Tatat ng misa sa radyo.
mm,
Very good naman si Tata.
Very good yung Tatat, ha?
alas singko pa lang, alas singko pa misa.
Lagi magpe-pray, ano, Tata?
Mm.
Na, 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 nadasal po yan.
Eh, tatos.
Lagi.
Mm.
Nao, nebo.
Ah, opo. Sapatos?
Mm.
Oo. So Tatay Jaime, kami po'y aalis na muna at uh, promise ko po sa inyo, babalik po kami rito.
Mm.
No?
Mm po,
Sana sa pagbabalik po namin, dala na po namin yung mga kailangan po ninyo, lalo pagkain po ninyo, gamot po ninyo, Tay.
salamat. Ayan, oo. Salamat, salamat Kuya Efren. Salamat, salamat po. Pagpalain kayo ng Panginoon. At na sana dumami pang
Tay, mawawala ng pag-asa, Tay.
Hmm.
kagaya ninyo na marunong magbalikan ang kanilang kuwan, nagaya ko.
Mira. Masama ko ito sa
Alam mo, wala kami, wala, wala sa plano namin tayo na pumunta rito, na inabot lang kami ng ulan, sumilong kami dito sa malapit sa inyo.
kulay.
Biglang pumasok sa isip ko kayo po.
Kaya nga, bakit ganun?
Kaya nga po.
Oh, ay kung hindi ang Panginoon Diyos na nagturo sa akin, sa inyo.
So, yung pala, yun pala, kaya kami pinapunta rito dahil para malaman namin na kayo pala ay stroke na.
Atay. Atay oh. Atay.
Stroke lang po.
Atay. Ila oh.
Pinicturan ko kasi.
Hmm, ha?
Pinicturan ko siya.
At tuwan-tuwa siya.
Tuwan-tuwa siya, nakita daw niya yung mukha
Oh.
Mira oh.
niya.
Mm.
Ito si.
Ay, salamat Kuya Efren.
Uh, oh, alis na po kami tayo, Jaime, ha?
Salamat. Oo, salamat.
Pa pa paano yung bigas?
Ate second.
Sino mabibili? Sandali, ha? Dapat na...
Ano po, di, nandito
Ate second.
Uh, so, may madaan bata dito mamaya.
binibigyan ko. Meron po.
Pakikiusapan niyo magbili ng bigas.
Ah.
Oo.
Okay, okay, okay. Sige po, tay.
Ang sukli doon sa bigas, binibigay ko sa kanya.
Hindi nanura.
Ah, okay.
Ano, kaya pag napunta, napunta dito, may mapabili kayo.
Very good. At least, eh, may nauutosan kayong bata. Oo.
Kahit na ano po, napapabili sa tindahan, pero may bayad ng dalawang piso, piso.
Ay, very good naman. Oo. Tsaka tay, pasasalamatan natin sa mga dasal natin yung mga kapitbahay niyong mababait.
Ay, mababait po dito.
Kasi nga po, nakikita ang inyong kahirapang mag, uh, mag-aama. No? Binibigyan kayo ng pagkain nyo. Kasi kung hindi, paano na lang po kayo, di ba tay?
Umpo.
Oo. So, sama nyo sila sa mga panalangin, Tay Jaime.
Ay, ay, lahat naman sila pinapanalangin ko sa Panginoon Diyos. At kung hindi naman sa kanila, hindi kami kakain.
Yes po. Tama po, tama po tay, tama po.
Ayun na lang.
O, alis na muna po kami ha.
Pasalamat. Umpo, salamat, umpo, salamat.
Alis na po kami muna ha. Babalik po kami, promise po Tay Jaime, ha?
Umpo, salamat na salamat po.
Oo, nandito na po yung listahan ng mga gamot mo.
Ay, salamat na salamat po. Salamat, Kuya Efren.
Hmm.
Salamat po.
Bigay po na, bibili po namin.
Bibilhin po namin tay.
Salamat po, salamat po, umpo, salamat.
Hmm. Dami nyo palang sakit, no?
Salamat.
Ate, ang nadatos.
May high blood kayo,
Opo, opo, sa
May
may sa puso,
baso.
diabetes, may diabetes po ako.
Nana, lipat
diabetes, tapos
Ito, maraga lang
ko.
kidney.
ako.
Ano?
Kidney pa.
Opo, opo.
Kidney.
So, yung sakit nyo nagkaroon komplikasyon na tayo, no?
Ano daw ate?
Laro.
Umpo nga.
Ate dabo desot.
Grabe.
Ay, ganun na lang talaga, Kuya Efren.
Hmm, okay, ganun talaga ang
Nada supra dio.
Sombrero.
buhay. Ilan taon na kayo, tay?
Nada supra dio.
Sa sombrero.
Oh, bata pa pala, ano po?
seventy-five na po.
Ate, nada supra dio.
seventy-five.
seventy-five.
Opo, opo.
Mm-mm. Ah, sige tay, alis na kami, ha?
Umpo po, salamat, Kuya Efren.
Mm. Tatat, alis na kami, tatat.
Ma'am,
Tatay.
Ha?
ma'am, salamat po.
Oo.
Opo, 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 opo.
Sutar.
Pray lang po tayo.
Oo.
Gagaling din po
Ate, sutar.
Oo.
tayo.
Salamat po.
Ate,
Hindi, opo, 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 opo.
Mm.
sutar.
Salamat, Kuya Efren.
Opo, opo. Apo?
Opo, opo.
Sutar.
O, scooter, opo.
Ah, salamat, salamat.
Nay.
Salamat.
Sige po tay, sige po tay.
Sige na tay, okay na tay.
Diyos ko po.
Salamat po.
Ang sama sa dibdib.
Opo, opo.
Uh, sige tay.
Ito na sekol. Ate, sekol.
Ingat kayo lagi, tay. Ingat kayo lagi.
Opo, opo, opo.
Sayo.
Opo, opo.
Salamat po.
Sekol.
Opo, mabili po tayo. Opo.
Sekol. Kuya, sekol.
Mm, ano daw?
Sayo.
Hindi po, la- laruan po
Cellphone daw.
Cellphone.
yan, laruan.
Oo.
Laruan po.
Laruan na lang.
Ayos lang po kahit ano.
Laruan. Oo.
Ah, okay po.
Sayo.
Kahit na, kahit na ano, basta laruan. Ay, marunong.
Oo, oo. O, sige na, tatat.
Sida na sekol.
Bye-bye na, tatat.
Ate, sekol.
Opo, opo. Opo, opo.
Sayo.
Opo.
Sekol.
Iyo, iyo, iyo.
Mabili po tayo nun.
Sekol.
Opo, opo.
No, sayo.
Oo. O, sige na, tatat.
Opo.
Bye-bye na.
Salamat po, salamat.
Bye-bye.
Babay na.
Bye-bye.
Muna
Bye-bye. Tay Jaime,
Bye-bye.
Muna sobra.
alis na po kami.
Opo, sombrero.
Salamat.
Opo. Tay, sige po, tay.
Pray-pray lagi po, tay.
Salamat po, eh.
Makabili.